Tingnan niyo naman mga kalabli, no, ang, ang daming ano, ayan, may may kambing pa na napaka-cute niyan tingnan guys. So, tingnan niyo naman. <laughs> So, nai-enjoy talaga ako dito guys sa pamamasyal namin dito guys. So, di ba napakaraming kambing na katuwa sila panoorin mga idol. Diba mga kalabli, napakaganda nilang tingnan, napaka parang ang saya-saya nilang tingnan mga kalabli, oh, sa dami nila. <laughs> O diba mga kalabli, o saan pa kayo? Sa mga nature lover at mga pet lover dyan, ayan. Nakaka-relate po kayo dito guys. Mm. Only in the Philippines lang po to guys, no? <laughs> O diba? Ang ganda ng lugar guys. Oh, ang cute nila tingnan ng mga kalabli, oh. <laughs> Napaka-cute. O diba mga ka-idol, napakaganda nilang tingnan, diba? Ang cute nilang tingnan. Thank you for watching and follow for more videos. Bye!